Hello guys! Welcome to my channel! For today's video, gagawa tayo ng BRIGADEIRO CAKE. Tara at samahan ninyo ako! At para sa ating mga sangkap, na ito po ang ating mga gagamitin. So ang una po natin gagawin ay ang ating custard layer. Sa isang malinis na kaserola, naglagay na po ako ng 1/4 cup cornstarch. And then inilagay ko na po ang dalawang egg yolks at 1 cup evaporated milk. Alaska iba po ang ating ginamit para mas masarap at malinamnam. At ilagay na rin natin ang kalahating can ng condensed milk. So Alaska din po ang ating ginamit. At ayan, habang inilalagay ko ang ating condensed milk, kung bago ka lamang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. At syempre, huwag niyo rin pong kalimutang mag-like and share this video. Maraming salamat po! Pagkalagay ng condensed milk, pwede na po nating haluin. Haluin po natin ng mabuti para mag-combine ang mga ingredients. At ngayon, isalang na po natin sa apoy. Medium to low heat lamang po ang apoy natin ha, para hindi po masunog ang ating custard. Haluin po natin ang haluin para hindi po siya masunog sa ilalim. Hintayin lamang po natin itong kumulo at ilalagay na rin po natin ang ating all-purpose cream. So ayan po, kumukulo na po ang ating mixture. Pwede na po natin ilagay ang ating all-purpose cream. 1/2 cup of all-purpose cream po ang ating inilagay. Hintayin lamang po ulit natin kumulo at hanggang sa mag-thicken ang ating mixture. Once again po, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon. So okay na po itong ating custard layer. Mas lalapot pa po ito kapag lumamig na po ito. So itatransfer po muna natin ito sa malinis na bowl and then lalagyan po natin ng cling wrap sa ibabaw para mapanatili po natin ang kanyang pagka-moist and shiny. So hindi ko na po nilagyan ng butter ang ating custard kasi po medyo nakakaumay po kapag may butter. At ayan, naubusan na po pala ako ng cling wrap kaya gumawa po ako ng improvised cling wrap. Isang plastic na 8 by 11. Itatakip po natin sa mismong ibabaw ng ating custard mixture. At ayan, palamigin po muna natin bago natin ilagay sa ref. Ngayon, gagawin na natin ang ating chocolate cake. Meron tayong 1 cup all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, at half teaspoon salt. At i-zip lamang natin ito. Then, ang ating 1 1/2 cup white sugar. At haluin natin ng mabuti para ma-mix ng maayos ang ating mga dry ingredients.
Then, ilagay na natin ang isang itlog, 1 teaspoon vanilla. Ito po ang brand ng ating vanilla. 3/4 cups Alaska evaporated milk. 1/4 cup vegetable oil. At simulan na nating halu-haluin. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, please do subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Smooth na po ang texture. Sa isang malinis na bowl, maglagay tayo ng half cup hot water. At ilagay natin ang half cup cocoa powder. Unsweetened po ang ating ginamit. At half teaspoon instant coffee. Haluin lamang po natin hanggang sa matunaw ang cocoa at coffee. At ilagay na natin sa ginawa nating butter kanina. At haluin lamang mabuti hanggang sa mag-mix ang butter. Kumuha po ulit ako ng malinis na bowl at sasalain po natin ng isang beses ang ating butter. Ayan, at ihanda na natin ang ating mga molder. So ito po ang ating mga molders na gagamitin. I-grease po muna natin ng butter ang ating mga molders bago natin lagyan ng butter. So gagamit po tayo dito ng takaan, half cup takaan. I-swirl po muna natin ang ating mga butter para hindi po siya umumbok sa ating mga molder. Nag-preheat na nga po pala ako ng ating turbo broiler. 10 minutes sa 180 degrees Celsius. Ang laman nga po pala ng tatlong nasa unahan na molder is half cup butter. So niluto lamang po natin ito sa loob ng 25 to 30 minutes. So yung nasa likuran pong medyo malapad na molder, niluto po natin ito sa loob ng 40 to 45 minutes. Ito po, nag-cool down na po ang ating custard. Pwede na po natin itong ilagay muna sa ref. Ito na po at isasalang na po natin ang ating chocolate butter.
Okay, ang unang batch, lutuin natin within 20 to 30 minutes sa 180 degrees Celsius. So, dalawa lamang po ang kasya sa ating turbo broiler, kaya yung dalawa pong natira is lulutuin natin sa steamer. At eto na nga po, kumukulo na ang ating tubig sa steamer. Pwede na po nating isalang ang ating chocolate butter. Nilagyan po natin ng takip na aluminum foil ang ating mga butter para hindi siya matuluan ng tubig. Lutuin din natin sa loob ng 30 minutes. Ito na po ang ating mga chocolate cake. Palamigin lamang po natin at gagawin naman natin ang ating chocolate ganache. Ito nga po palang nasa bandang kanan ko is luto sa turbo broiler. At itong nasa kaliwa naman po is luto sa steamer. Gawin na po natin ang ating chocolate ganache. Ito po ang ating gagamitin. Kalahating pack ng ating all-purpose cream, 175 grams dark chocolate at 25 grams butter. Pagsamasamahin lamang natin sa isang casserole. At tunawin na po natin sa pamamagitan ng double broiler. Sa ibabaw po ng kumukulong tubig, ipapatong natin ang ating kaserola na may all-purpose cream, butter at chocolate. Hintayin lamang po nating matunaw and then pwede na nating ahunin. Ito na po, natutunaw na po ang ating chocolate. Palaputin lamang po natin ng kaunti at pwede na po natin itong ahunin. Salain po natin para masigurado natin na wala itong buo-buo. At eto na, palamigin lamang po natin bago natin ilagay sa ating cake. Eto na po, pwede na po natin i-layer ang ating chocolate cake, custard at chocolate ganache. Lalagyan po natin ng half cup custard ang ating mga chocolate cake. Ayan po, habang naglalagay tayo ng custard layer, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Thank you! Sunod nating ilagay ang ating chocolate ganache. Ayan, tapos na po nating i-layer ang ating BRIGADEIRO cake. Palalamigin po muna natin ito sa ating refrigerator para mas masarap po siyang kainin. Lagyan na po natin ng mga takip. After 2 hours po, inilabas ko na ang ating BRIGADEIRO cake at titikman na po natin.
Excited na po akong tikman ang ating cake. Napakaganda po ng ating BRIGADEIRO cake. Moist ang ating chocolate cake at ang ating custard layer is sakto lang ang lasa, malinamnam at ang ating chocolate on top. 100% napakasarap ng ating BRIGADEIRO cake. Kaya ano pang hinihintay ninyo kung wala pa kayong pang-dessert ngayong darating na Pasko, swak na swak gawin ang ating recipe. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you all again next time. Bye!